Morning, good morning mga kaitik. Isang mapagpalang umaga, May 25, linggo po. May 25, 2025 po. Ayan po, andito po tayo sa ating free range kung saan po nakalagay ang ating mga itik. Ayan mga kaitik, mga malaki na po sila. Ayan po, nanginginain po yung ating mga alagang itik, mga kaitik. Ayan. Sa mga veterano na po sa pag-iitik, paano po malalaman kung ang isang itik ay babae o lalaki? Pa-comments naman po mga idol, mga sir, mga kaitik. Ayan po, kasi baguhan lang po ako sa ganitong klase ng paghahayupan. Ayan mga kaitik, malalaki na po yung ating mga alaga. Ayan. Ayan, shout out po pala sa ating mga kababayang OFW sa mandako ng mundo. Ayan, sana po nasa maayos kayong kalagayan sa mga sandaling ito. Ayan po, good morning sa inyo. Good evening. Ayan, sana po nasa maayos kayong kalagayan. Ayan po, dito tayo sa ating free range. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ayan, pa-subscribe naman po. At kung nagustuhan nyo rin po ang aking maiksing video, please like and share and comments naman po. Ayan, sige na po, bye-bye po. Salamat ng marami. Thank you, thank you po. God bless. Ingat.